Thank you, thank you, thank you, Lord. Naibsan ang init ng aming mga singit-singitan dahil super init kanina. Wala pa kaming tubig. Ayan, thank you, thank you, Lord. At sa alulod namin, ayan, nakapuno na rin ako ng balde. Pang ano-ano lang, hugas-hugas lang ng mga poops ng mga alaga namin aso. Ayan, diba? Gusto ko sana maligo ng ulan. Kaso, takot ako, charot. <laughs> Takot? Hindi, dahil naligo na kasi ako. Oh, diba? <laughs> Umaura pa. Naligo na ako kasi ang init-init kanina. Ayan si ate. Sipag mag-ano ng mga